Mga kababayan, mahal kong kapwa pensyonado ng Social Security System o SSS, siguradong marami sa atin ang nagtataka ngayon tungkol sa usapin ng ikalawang bahagi ng dagdag na ₱2,000 sa pensayon. Maraming nagtatanong, kasama na ba ito sa matatanggap natin bukas? Totoo ba na agad na ipapasa ng SSS ang naturang dagdag? Mahalaga na malinaw at tapat nating linawin ang isyong ito, batay mismo sa mga opisyal na ulat at regulasyon, upang hindi na tayo maliga ng maling impormasyon. Balikan muna natin ang kasaysayan ng dagdag pensayon. Noong taong 2017, inaprubahan ng dating administrasyon ang unang dagdag na ₱1,000 sa buwanang pensayon ng lahat ng pensyonado ng SSS. Kasama sa pangakong yun ang karagdagang ₱1,000 bilang ikalawang tranche, upang mabuo ang kabuuang ₱2,000 na dagdag sa pensayon. Ngunit noon pa man, malinaw na sinabi ng SSS at ng Malacañang na ipagpapaliban muna ang ikalawang dagdag dahil sa kakulangan ng pondo at pangambang mabilis na maubos ang pondo ng ahensya kung agad-agad itong ipatutupad. Mula noon, paulit-ulit na naging panawagan ng iba't ibang grupo ng senior citizens at pensioners associations ang pagbibigay ng ikalawang tranche. Nagkaroon ng mga pagdinig sa Kongreso at Senado, at ilang panukalang batas ang inihain upang tiyakin na maibibigay ito. Gayunman, nanatiling matatag ang paliwanag ng SSS na kailangang palakasin muna ang kanilang pondo at koleksyon ng kontribusyon bago maisakatuparan ang dagdag na pensayon. Ngayon, tungkol naman sa balitang may dagdag na ₱2,000 bukas, sa kasalukuyan, wala pang opisyal na anunsyo ang SSS na magsasabing kasama na ito sa matatanggap nating pensayon. Ang nakatakdang ipamahagi ngayong Setyembre 2025 ay ang regular na buwanang pensayon para sa lahat ng retirees, survivors, at disability pensioners. Wala pang inilalabas na circular o memorandum mula sa SSS na nagpapatunay na maisasama na ang dagdag na ₱1,000 bilang ikalawang tranche sa ating matatanggap bukas. Mahalagang tandaan na kung sakaling ipapatupad ang naturang dagdag, ito ay dadaan sa malinaw at formal na proseso. Una, maglalabas ng opisyal na abiso ang SSS, at ito ay makikita sa kanilang website, opisyal na social media accounts, at ipapahayag din sa mainstream media. Hindi ito basta-basta mailalabas na parang balitang kumakalat lamang sa social media. Kaya't kung may nababasa kayong mga post na bukas ay matatanggap na agad ang dagdag na ₱2,000, mag-ingat po tayo, sapagkat malaki ang posibilidad na haka-haka lamang ito o pinalalakas na chismis sa internet. Ang totoo, may mga panukalang batas pa sa Kongreso na muling nagtutulak para sa dagdag na pensayon ng mga senior citizen sa ilalim ng SSS. Sa ngayon, ito ay nasa deliberasyon pa at hindi pa naipapasa bilang ganap na batas. Ibig sabihin, hindi pa rin ito napopondohan at hindi pa maipapatupad sa kasalukuyan.
Ang pinakahuling tugon ng SSS ay nakadepende ang implementasyon ng ikalawang tranche sa dalawang bagay. Una, kung paano mapapalakas ang kanilang investment returns, at ikalawa, kung maisasabatas at mapopondohan ng gobyerno ang dagdag na suporta para rito. Bilang mga pensyonado, ang pinakamainam nating gawin ay manatiling mapagmatyag at makinig lamang sa mga opisyal na pahayag ng SSS. Kapag dumating ang oras na ipatutupad ang dagdag na pensiyon, tiyak na ipapahayag ito sa publiko ng malinaw at sakop ang lahat ng benepisyaryo gaya ng retirees, survivors, at disability pensioners. Ang katotohanan sa ngayon ay ito: bukas, matatanggap natin ang ating regular na buwanang pensiyon tulad ng dati. Subalit ang sinasabing dagdag na ₱2,000 bilang ikalawang tranche ay hindi pa kasama sapagkat hindi pa ito pinal na naaprubahan ng pamahalaan at wala pang inilalabas na pondo upang ipatupad ito. Darating ang panahon na kung ito ay maisasabatas at mapopondohan, makakaasa tayong malinaw na ipapahayag ito at hindi magmumula sa mga chismis o haka-haka lamang. Kaya mga kasama kong senior citizens, huwag tayong basta-basta maniniwala sa mga viral na post sa social media na bukas ay may dagdag na ₱2,000 na matatanggap. Sa ngayon, ang katotohanan ay wala pang opisyal na abiso ukol dito at patuloy pa ring isinusulong ang usapin sa Kongreso at sa mga kaukulang ahensya. Ang ating pensiyon ay bunga ng ating mga taon ng pagtatrabaho at kontribusyon. Nararapat lamang na ito ay malinaw na napapangalagaan at nadaragdagan ayon sa kakayahan ng pondo at sa patas na proseso ng pamahalaan. Huwag nating hayaang ang maling impormasyon ang magbigay ng pag-asa na wala pa namang kasiguraduhan. Ang pinakamahalaga ngayon ay manatiling alerto, mapanuri, at laging sumangguni lamang sa mga opisyal na pahayag ng SSS.